Ang karugtong ng kwentong Ibong Adarna, Saknong 731 hanggang 1285. Nang makarating ang dalawang prinsipe kasama ang dalawang prinsesa sa kaharian ng Berbanya, nagbilin si Doña Leonora sa kanyang alagang lobo o isang mahiwagang lobo para iligtas si Don Juan sa natamo niyang mga sugat. Naabutan ng engkantadang lobo ang sugatang si Don Juan. Kumuha ito ng 3 boteng tubig sa Ilog Jordan. Nilinlang ng lobo ang mahigpit na tagabantay ng ilog upang makakuha ito at ipahid sa katawan ni Don Juan. At agad na numbalik ang lakas, kaya't niyakap ni Don Juan ang lobo. Nagpatuloy na sila sa palasyo upang kunin ang singsing ni Prinsesa Leonora. Sa tulong ng lobo ay madaling nakaahon si Don Juan sa ibabaw ng balon. Habang pauwi ng Berbanya ay nakaramdam ng pagod si Don Juan, kaya nagpahinga muna siya sa isang mayabong na punong kahoy. Samantalang ang lobo naman ay humiwalay na sa kanya. Nagising si Don Juan dahil sa pag-awit ng Ibong Adarna. Sa pag-awit nito, isinalaysay niya ang dahilan kung bakit siya tumakas at umalis sa kaharian ng Berbanya at kung ano ang masamang balak ng dalawa niyang kapatid. Sinabihan siya ng Ibong Adarna na magtungo sa Reino de los Cristales, ang kaharian na matatagpuan sa dakong silangan. Ang hari dito na si Haring Salermo ay isang tuso at matalinong hari at may tatlong magagandang dilag na supling na sina Prinsesa Isabel, Juana at Maria Blanca. Dapat niyang piliin si Prinsesa Maria Blanca dahil walang kapares ang ganda nito, habang ang umaasang si Prinsesa Leonora ay patuloy na tumatangis sa pagkawala ni Don Juan. 3 taon nang naglalakbay at nawawala si Don Juan. Natagpuan niya ang isang matanda. Binigyan ito ng matanda ng durog at bukbukin na itim na tinapay. Inabutan din siya ng pulot-pukyutan at bungbong. Inutusan ng matanda si Don Juan na pumunta sa ikapitong bundok at hanapin ang isa pang ermitanyo. Iniabot ng matanda ang isang maliit na baro at sabihin daw na galing ito sa isang matanda.
Walang tigil ang pagtangis ni Prinsesa Leonora habang si Don Juan naman ay naghahanap ng ibang kapalaran. Patuloy na nagdurusa ang prinsesa at hindi pinagbubuksan ng sino mang kumatok sa tuwing nalalaman niya na hindi iyon si Don Juan. Nagngingitngit sa galit si Don Pedro dahil si Don Juan pa rin ang laman ng puso ni Prinsesa Leonora. Nagdaan pa ang 5 buwan na paglalakbay at natapos na ang 7 ulit ng paghihirap ni Don Juan bago tuluyang nakarating sa dampa ng ermitanyo na sinasabi ng naunang ermitanyo. Sa wakas ay nakita na rin ni Don Juan ang isa pang ermitanyo sa ikapitong bundok. Nagalit ang ermitanyo dahil binulabog niya ito. Iniabot ni Don Juan ang barong nagmula sa matandang tumulong sa kanya. Nabatid ng ermitanyo ang pakay ng prinsipe. Ngunit sa loob ng 500 taon ng paninirahan ay hindi pa rin ito batid ang Reino de los Cristales. Pinatunog ng ermitanyo ang kampana at nagdatingan ang mga hayop sa Armenia. Subalit wala pa rin nakakaalam kung nasaan ang reyno. Ibinigay ng ermitanyo ang baro kay Don Juan at inutusan ang unicornyo na ihatid sa bahay ng kapatid niyang isa pang ermitanyo. Nakita ni Don Juan ang isa pang ermitanyo na may mahabang balbas na sumasayad na sa lupa. Nagalit ang ermitanyo dahil binulabog ito. Iniabot ni Don Juan ang ipinadalang baro ng pinanggalingan nito. Nalaman din ng ermitanyo ang balak ng prinsipe. Ngunit sa 800 taon ng paninirahan nito ay di rin niya batid kung nasaan ang hinahanap na kaharian. Kung kaya't pinatunog din niya ang kampana at nagdatingan ang mga ibon. Ngunit wala rin sa mga ito ang minsang nakakarating sa nasabing kaharian. May isang higanteng agila ang biglang dumating. Nagalit ang ermitanyo dahil bilin na bilin niya kapag narinig ang tunog ng kampana ay dapat nakabalik na lahat ang ibon. Humingi ito ng tawad at sinabing nanggaling pa siya sa malayong lugar na kahit mabilis na ang kanyang paglipad ay hindi pa rin umabot ito. Sinabi ng ibon na siya ay nagtungo sa Reino de los Cristales. Ikinuwento ng agila kung saan kung gaano karikit ang kahariang gustong puntahan ni Don Juan. Inutusan ng ermitanyo ang agila na dalhin doon si Don Juan. Sinabi ng agila na ang paglalakbay ay aabutin ng mahigit isang buwan ng paglipad bago makarating sa banyo ni Maria Blanca. Ipinasama rin ng ermitanyo ang laksa-laksang ibon upang may tagadala ng mga gamit at pagkain ni Don Juan. Nakarating na rin sa wakas si Don Juan sa Reino de los Cristales kahit naubusan na sila ng pagkain sa unang buwan pa lang ng paglalakbay. Lumapag ang higanteng agila sa banyo ni Maria Blanca. Pinagkubli ng agila si Don Juan sa halaman upang hindi ito makita. Naaninag nila ang tatlong magagandang dilag, ngunit mas umangat ang maladyosang kagandahan ni Maria Blanca, kung kaya't nabihag agad ang puso ni Don Juan. Naghubad si Prinsesa Maria Blanca at lumusong na sa tubig. Sinamantala ni Don Juan ang pagligo ni Maria Blanca upang makuha ang saplot ni Maria Blanca at hinalik-halikan ito. Nagalit ang prinsesa sa pagkawala ng kanyang saplot at nagbanta na papatayin niya ang sino mang kumuha nito. Galit na galit na hinanap ni Maria Blanca ang lapastangang kumuha ng saplot niya. Agad na inilantad ni Don Juan ang kanyang sarili at agad na humingi ng tawad. Dahil sa amo ng prinsipe ay humupa ang galit ng prinsesa. Agad na nagkaibigan ang dalawa at naging magkasintahan. Ipinakilala ni Don Juan ang sarili habang si Maria Blanca naman ay agad na binalaan ng prinsipe na tuso at matalino ang ama niyang si Haring Salermo. Dagdag pa niya, ang sino mang nabigo sa pagsubok ng kanyang ama sa mga nanliligaw ay nagiging bato. Agad na inihanda ni Don Juan ang kanyang sarili. Kinaumagahan ay nakita ni Haring Salermo si Don Juan. Batid na rin ng hari ang pakay nito. Pinatuloy ng hari si Don Juan, ngunit magalang na tumanggi ito at naghintay na lang ng ipinag-uutos ng hari o mga pagsubok ng hari para mapasa kanya si Maria Blanca. Iniutos ng hari kay Don Juan na itanim ang isang salok ng trigo na kakaani pa lang at dapat ito ay mamunga kinabukasan upang may maihain sa almusal.
Tuwang-tuwa ang hari dahil mayroon na naman siyang mabibiktima. Malungkot na tumungo si Don Juan sa prinsesa at sinabing hindi niya magagawa ang pagsubok. Iniutos ni Maria Blanca habang sila ay nandoon sa kanilang lihim na tagpuan na magpahinga at matulog na lamang si Don Juan dahil siya na ang gagawa ng pagsubok. Gumamit si Maria Blanca ng mahika kung kaya't agad tumubo ang trigo at namunga. Ipinaluto niya ito sa mga intsik at kinaumagahay ipinahain sa hari. Pinuntahan ni Haring Salermo si Don Juan sa hardin. Inilabas ng tusong hari ang isang prasko na may 12 negrito sa loob. Ikinalat ito ng hari sa karagatan at nais niyang ipahuli kay Don Juan bilang pangalawang pagsubok. Kailangan ay makita ng hari kinaumagahan ang prasko na kompleto ang nasa loob upang makaligtas sa kamatayan. Malungkot na namang lumapit si Don Juan kay Maria Blanca dahil sa pangambang hindi niya mahanap lahat ang 12 negrito dahil sa lawak ng karagatan. Iniutos muli ni Maria Blanca kay Don Juan na siya'y pumayapa dahil siya na ang bahala. Pinagdala niya ng ilaw si Don Juan at nagtungo sila parehas sa dagat pagsapit ng ikaapat ng madaling araw. Iniutos niya sa mga negrito na bumalik sa prasko kung hindi ay matitikman nila ang galit ni Maria Blanca. Nagmadaling umahon ang mga negrito at agad na bumalik sa loob ng prasko. Kinaumagahay, dinatnan ng hari sa lamesa ang praskong may 12 negrito. Naiinis ang hari dahil hindi niya mapatay-patay si Don Juan. Muling nagkita sina Haring Salermo at Don Juan sa hardin para sa susunod na pagsubok. Nais ng hari na mailipat ang bundok sa mismong tapat ng durungawan ng kanyang palasyo dahil gusto niyang makalanghap ng sariwang hangin. Dapat ay magawa niya ito bago sumapit ang kinaumagahan. Muling lumapit si Don Juan kay Maria Blanca na malungkot. Pinawi ng prinsesa ang kalungkutan at sinabing siya na ang bahalang gumawa ng pagsubok. Nagtungo ang prinsesa sa bundok. Gamit ang napakalakas na hangin, pinalakad nito ang bundok malapit sa palasyo. Papasikat na ang araw nang buksan ni Haring Salermo ang durungawan nito. Hindi akalain ni Haring Salermo na magagawa niyang muli ang pagsubok. Iniutos muli ni Haring Salermo na itabon ang bundok sa gitna ng karagatan at tayuan ito ng kastilyo.
Bilang pang-apat na pagsubok, ipinagkaloob kay Don Juan ang mga kasangkapang gagamitin sa pagbuo ng kastilyo gaya ng palatao, bareta, piko, kalaykay, maso at kutsara. Muling nagkita sina Maria Blanca at Don Juan sa kanilang lihim na tagpuan. Iniutos ni Maria Blanca na magpahinga na lang muli ito dahil siya na muli ang bahala sa pinag-uutos ng ama. Pinaandar niya ang bundok patungo sa gitna ng dagat at ito ay naging isang muog. Muling inuutos ng hari na alisin ang kastilyo at ibalik ang lahat sa dati bilang ikalimang pagsubok. Ang lahat ng ito ay muling nagawa dahil sa mahika ni Maria Blanca.
Ang ika-anim na pagsubok ay inutusan ni Haring Salermo na hanapin ang singsing ng Haring Salermo sa ilalim ng dagat. Kaya't humingi muli ng tulong si Don Juan kay Maria Blanca. Pumunta sa karagatan si Don Juan at si Maria Blanca para hanapin ang singsing. At ang bilin ni Maria Blanca sa kanya ay hiwain siya ng pira-piraso at itatapon sa karagatan nang sa gayon siya ay maging isang isda. At si Maria Blanca mismo ang hahanap ng nawawalang singsing ni Haring Salermo sa gitna ng karagatan. Ngunit habilin nito'y huwag siyang matutulog sapagkat kapag aahon na si Maria Blanca ay kinakailangan gising si Don Juan para mabuo ang katawan muli ni Maria Blanca. Subalit nakatulog si Don Juan, kung kaya't muling hiniwa ng pira-piraso ni Don Juan si Maria Blanca at di inaasahan, tumalsik ang isang daliri na piraso ni Maria Blanca. At dahil doon, nakuha ang singsing, subalit ang isang pirasong daliri ni Maria Blanca ay naiwan sa karagatan. At ito ang magiging pananda o gagamitin ni Don Juan para makilala niya na ito ay si Maria Blanca. Pagkagising ni Haring Salermo ay bumungad sa kanya ang kanyang singsing, kaya laking gulat niya. At bilang panghuling pagsubok para kay Don Juan para mapasa kanya si Maria Blanca, ay kinakailangan niyang mapaamo ang malademonyong kabayo.
At hindi niya alam na ang demonyong kabayo na ito na mahirap paamuhin ay si Haring Salermo. At si Don Juan na mismo ang gumawa ng pagsubok na ito. Sumakay siya at buong tapang niyang ibinigay ang kanyang lakas, hindi siya sumuko at hanggang sa sumuko't mapagod ang kabayo at kanya itong napaamo. At dahil ang kabayo ay si Haring Salermo. Ang karugtong nito'y abangan natin sa susunod na linggo kung makuha niya ba si Maria Blanca.